Malakas ang naging panimula ni Martin. Mahusay niyang kinontrol ang ritmo ng laban at matutulis ang mga kombinasyong binitiwan sa ulo at katawan ni Dipaen. Sa ikatlong round, tumama si Dipaen ng isang malakas na right hook na nagpabagsak kay Martin sa lona. Balikan natin kung ano ba talaga ang nangyari dito. Nagbitaw si Dipaen ng right hook sa katawan ni Martin pero halatang nasangga ito ni Martin sa pamamagitan ng kanyang braso. Sinundan ng isa pang right hook na tumama sa tagiliran ni Martin, isang left hook na dumulas sa kanang balikat ni Martin, at isa pang right hook na tumama sa kaliwang balikat ni Martin na siyang nagpabagsak sa kanya sa lona. Mga kamisyon, sa sandaling ito ay sinusubukan ni Martin na gawin ito. Kaya lang ay nablock ni Dipaen ang kanang paa niya, kaya hindi ito nakaikot tulad ng ginawa niya dito. Natrap siya sa pamamagitan ng kaliwang paa ni Dipaen. Ang resulta, nahagip siya ng right hook habang siya'y nawalan ng balanse. Linawin lang natin para sa iba, hindi po ito isang pandaraya, kundi isa ito sa mga paraan o estratehiya para makorner ang kalaban. Gayunman, mabilis na tumayo si Martin at ipinagpatuloy ang kanyang agresibong pag-atake. Pagkatapos ng pagkakabagsak, lalo pang naging agresibo si Martin. Itinulak niya si Dipaen sa lubid at nagpatama ng mga epektibong suntok sa mga sumunod na round. Sa ikasiyam na round, nakapagtala rin ng knockdown si Martin, bagamat bahagyang dulot ito ng pagkawala ng balanse ni Dipaen habang ito'y umiilag. Makikita natin na bahagyang tumama ang suntok ni Martin sa ulo ni Dipaen, hindi nga lang ganong kalakas. Ngunit sa ating pagkakaalam, itinuturing pa rin itong isang lehitimong knockdown dahil may tumamang suntok kahit hindi ito gaanong malakas. Nanatiling kalmado si Martin at patuloy na binugbog ang kalaban hanggang sa matapos ang huling round. Bilang resulta, nangibabaw si Carl Jammes Martin at itinanghal na panalo sa laban sa pamamagitan ng isang unanimous decision matapos ipakita ang kanyang tibay, disiplina at mahusay na adjustment sa gitna ng laban.